Muli namang iginiit ni House Speaker Martin Romualdez na walang papel ang Kamara sa isinusulong na People's Initiatives ng ilang grupo para amyendahan ang saligang batas. Pero sa kabila ng mainit na issue, sinabi ng House Speaker na dapat pa rin itong igalang. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Ayaw ng patulan ni House Speaker Martin Romualdez ang mga banat ng ilang senador laban sa Kamara hinggil sa isyu ng People's Initiative para sa charter change. Hindi naman daw kasi totoo ang bintang na nakikialam sila rito at higit sa kontrobersya, ang nais din daw manaig ni Romualdez pagkakaisa ng dalawang kapulungan ng Kongreso.
I'm ready to work with them hand in hand. As I said, we are ready to embrace the resolution of both houses, and I'm already telling everyone here that this is a welcome development if the House and the Senate can work together in unity, because that has always been the message of the President, to work together for the betterment of the country, for the people.
Bagamat mainit ang issue sa People's Initiative, giit ni Romualdez dapat itong igalang.
Yung PI, kumbaga, talagang yan ang right po ng taong bayan, di ba? Kanila po yun kasi naka-enshrine yan sa Constitution. Pwede tayo mag-con, Constituent Assembly, Constitutional Convention, or People's Initiative. So hayaan mo na lang yan.
Sa hiwalay na pahayag ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda, sinabi niyang base sa ulat ng mga proponent ng PI, naabot na umano nila ang kinakailangang bilang ng pirma para umusad ang Chacha na 12% of voters mula sa buong bansa. Para kay Salceda, hudyat ito na kailangan talagang pakinggan ang boses ng masa ukol sa issue.
Sa tao naman tayo makinig, hindi sa 24 tao. Ang issue ngayon, ano ba yung maganda para sa kinabukasan ng Pilipinas? Napag-iwanan na tayo at alam ng mga tao yan eh.
Pero sir, yung PI daw hindi naman People's Initiative but Politicians Initiative.
Well, madali naman ano eh. <laughs> Madali naman po talaga mag-name calling, di ba? Pero yung 12.1% of the population that signed on, I think masyado naman mababaw tingin mo sa mga taong ganun. Hindi mo basta-basta mapapapirma yun.
Si Albay 1st District Representative Edcel Lagman naman, iginiit na kailangan ng mamagitan ng presidente sa issue para maresolba na ang gusot dito at mas matutukan na ng mga otoridad ang iba pang mahalagang issue sa lipunan. Sa huli, umaasa ang mga mambabatas na mananaig pa rin ang pagkakaisa sa ngalan ng kapakanan ng taong bayan. Mela Lesmoras para sa Bayan.